Kanina ang sudan nimo? So kanina jud ang imong sudan. Toyo jud. To ang mangyari ngayon, makisalo ka na lang sa mga kaibigan para magkaulam ka. Totoo ba? Kayo magkakasama. Madalas ba sa wala ang ulam? I just want you to be honest with me. Kasi hindi po madali itong ganito. Na magbabaon kayo, ang laman ng baon niyo, toyo at kanin lang. Tapos ang pinakapangit sa lahat, hindi kayo madali na makisama para lang magkaulam. Tama, mali? Yung tipo bang dahil sa gutom na gutom ka na, pwede kang makikain sa iba pero yung hiya, kinakain na lang natin to the point na ano, para magkaulam tayo. Yung iba sa inyo, maswerte pa pala. Am I correct? Tanong ko sa inyo, pagdating ng araw, gusto nyo ba ang magiging anak ninyo, baon ng dala, pero walang ulam, na kung saan toyo yung nilagay nila, then ngayon makikisalo sila para magkaulam sila? Gusto nyo ba? If dili, please, develop yourself to the point na kaya niyo makapagbigay ng ulam sa magiging anak ninyo. Oh, lahat ng may baon, may chicken.